Pinakita ng mag-asawang Sarah at Curlee Discaya ang nasa apat na po sa may isang daan nilang mga sasakyan sa garahe sa kanilang bahay at opisina sa Pasig. Marami sa mga ito, American brand, at meron silang ilang modelo na hindi makikita sa bansa. Meron din silang malapalasong tahanan na nagsisilbing opisina ng Saint Gerard Construction. Malayong malayo sa kalagayan ng buhay nila noong bago pa lang silang mag-asawa. Hindi raw naging madali ang kanilang simula. Nangungupahan lang sila dati. Umabot pa sa puntong wala na silang pambayad upa. Sumabak sila sa negosyo at itinaya ang huling ipon, pero naloko.
So, so malaki rin po yung nawala sa inyo, sir?
Malaki din na wala. Kasi yun, yun na lang yung huling pera namin.
Malaki din.
Pati kotse namin na naibenta namin.
Sinimula nila ang Saint Gerard noong two thousand three hanggang nabigyan sila ng pagkakataon sa isang malaking proyekto noong twenty fourteen at nagtuloy-tuloy na nga ang kanilang pag-asenso.